Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Problema nga sa N B A ngayon ang mabilis na pagtamo ng mga injury ng mga players. Tila ba napapadalas na nga mga injury sa mga players ngayon mga kaibigan? At ngayon nga ay madami sa mga kilalang players ang injured kahit na hindi pa nag-uumpisa ang season na ito. Kanina ay inanunsyo pa lamang na ang former number two pick Scoot Henderson ng Portland Trail Blazers ay nagtamo ng torn left hamstring na magiging dahilan ng kanyang pagiging out ng apat hanggang walong linggo o one month to two months. Inaasahan nga sana ang big bounce back season mula sa kanya, subalit paano niya nga ba ito magagawa kung injured na kagad siya hindi pa nag-uumpisa ang season? Ang Memphis Grizzlies naman ay inuulan talaga ng mga injuries mula last season pa. Si Jaren Jackson Junior ay out ng four to six weeks dahil sa toe injury. Si Brandon Clarke matapos na maglaro ng six games two seasons ago at mamiss ang dulong bahagi ng last season dahil sa P C L sprain. Ngayon naman ay out ito ng anim na linggo dahil sa injury sa tuhod na kailangan ng procedure. Bukod sa kanilang dalawa, ang kanilang starting center Zach Edey ay nagtamo din ng ankle injury na magiging dahilan ng pagkaka-out niya ng six to nine weeks. Masyadong mahaba nga yan na oras ng pagiging out para sa isang ankle injury lamang. Ang same type of injury na tumapos sa career ni Yao Ming noon na hinahalin tulad ng madami kay Zach Edey. Sa Philadelphia seventy-sixers naman, kahapon ay nabanggit pa lamang natin na ooperahan din si Jared McCain dahil sa U C L tear sa kanyang hinlalaki na dahilan ng kanyang pagiging out ng one to two months. Habang binanggit naman ng Sixers G M and President of Basketball Operations Daryl Morey na hindi magiging full participant sa training camp si Paul George dahil sa kanyang mga injuries. Habang si Joel Embiid naman ay sinabi ng mga doktor ng Sixers na hindi nila alam kung kailan bababalik si Joel Embiid mga kaibigan at hindi din nila tiyak kung gaano ito kadalas na maglalaro sa season na ito. Habang ayon naman kay Embiid mismo ay papakinggan niya lang nga daw ang mga eksperto at ang kanyang katawan. Papakiramdaman niya nga daw ito mga kaibigan. So ilan lang nga yan sa mga players na hindi pa nag-umpisa ang season ay injured na kagad. Habang may iba naman na nagpapagaling pa din mula sa kanilang mga injury na natamo last season tulad nila Jayson Tatum ng Boston Celtics, Damian Lillard ng Portland Trail Blazers at Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers na lahat tinamaan ng Achilles injury noong playoffs. Andyan din si Kyrie Irving na nagpapagaling pa sa torn A C L injury na mukhang napakaganda naman ng progress at posibleng makabalik pa nga ng mas maaga kaysa sa target schedule niya na February o March ng twenty twenty-six. Base nga sa pinapakita niya ngayon ay posibleng December pa lamang ay maging handa na siyang sumabak sa isang N B A game. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.